Ayan ang mga kabayan, ano. So lalagyan natin ng jack dito, tapos lagyan natin ng support mamaya. So ito, ito ayusin din natin to, tanggalin natin to, subukan natin tanggalin to. May nabili akong rubber boots na pang steering. Dalawa ito, no, doon sa kabila din. So wala, wasak na, mapasukan na ng tubig. So kailangan natin ano. Tapos yung steering na power steering na coupling, sprayhan natin yan para maintenance na rin. So ngayon, uh, ito na, ito na, lagyan natin jack para maiangat natin itong ano, matanggal natin itong rubber. Ayan. Dahan-dahan lang ano. Ayan. Lagyan natin ng support na ano, may nagawa akong dalawang uh, latang ano ron, simento. Lagyan natin ng support dyan, dalawa. Para mamaya pag magpalo-palo tayo rito sa ano, yan, pinapalo natin yan. Yan. Yan yung upper upper arm ito. Yan oh, wasak na yung ano, yung yung ano niya, yung rubber. Yan, yung bushing. Yan. Ito, i-check na rin natin to. Yan. So yan mga kabayan, ano. So, ito yung ilalim. Ito yung ilalim ng yan, makina. Tapos steering coupling, tie rod end, yan, steering rack. Tapos ito yung mga coupling, upper upper uh, arm, absorber shock, lower arm. So yan, oh, ito yung ilalim. So ngayon, dito tayo. Focus tayo dito sa ano. Yan, angat natin yan. Yan, angat na, ano. Yan, ikot na natin yung gulong. Yan, ikot na. So lagyan natin ng suporta yan dyan. Yan.
Yan, tatanggalin na natin yan. Yan, tatanggalin na natin yan mga kabayan. Yan lang ano, usapang D I Y lang ito. So, dandahan lang para perfect yung dating. Kahapon, tapos na tayo sa ano kahapon, sa change oil at saka sa palit tayo ng fuel filter. So dalawa yung nagawa natin kahapon. So ngayon, baka kaya natin tong upper arm. Independence pa naman, Independence Day pa naman ngayon. Iwan ko lang kung bukas yung mga machine shop. Ito at saka ito. Ito. At saka ito. Okay.